I, I remember the time na giingnan nako ayuhan ang Pasig River. Giingnan nako na siya, dali ra man na pag-isog-isog lang man ka. Mao ra man na iyaha. Ang isog-isog niya na resulta. Maayo tag nag-inabuso na siya during sa iyang presidency. Wala nag-abuso. Wala ngawat. Nagpakumbaba siya, miski presidente na siya. Makita niyo siya matrato ang tao. Naluoy ko kay pagkaon na lang ang tanan ang gusto. Dili na siya materialistic. He doesn't care. Kung naa siya kwarta o wala, he doesn't care kung unsa iya ang isuot. Daan. Wala ko kabalo sa akong pagtabang. Miski kaluoy na lang unta. Kaluoy na lang. Abuso. Grabe. Abuso. Simple lang ay ang gusto. Deprive pa gyud ninyo. Simple lang kaayo ang gusto na. Deprive lagi miski gipatay na unta nimo siya didto. Gikidnap ninyo. Mag eighty years old na na siya. Kabalo mo ko sa iyang health. Wala tanan. Wala gani medisina. Kay gikan mi sa Hong Kong. Good for three days lang iyang dala. Pati sanina. Grabe, abuso. Grabe. Wala man na siya ni trigger og pusil, maski isa. Wala man na siya gipusil. Wala man na siya gidunggab. Ilang accusations, nine kabuok. Asa man ang nine? Wala man gani niya makita siguro ng nine na na, na gina-accuse siya. How gani, grabe gani, kulong na nila, gibulhot na nila diri sa Pilipinas na iyang natawhan. Yung anak pang ginabuhat diri sa amoa. Di ko katulog, dili ko makapuyo sa among sariling balay. Kabalo ka ba? First night na ako gikan sa katong pag-abot namo og kuan. Wala na ko nakauli sa among balay. Plano-plano na lang ko asa ko matulog. Nangyo lang ko. Wala ko kabalo unsa. Mm, wala ko kabalo unsa. Maluoy lang ko kay ultimo pagkaon na na ba. Binisaya lang ang gusto ana.